Hi guys! Welcome back sa ating channel. At dahil malapit na ang bagong taon, ang i-share ko naman sa inyo ay ang mga halaman na maswerte or sinasabing humahatak ko ng swerte ngayong darating na 2022. Disclaimer lang po guys, ito pong i-share ko sa inyo ng mga lucky plant ngayong 2022 ay sinearch ko lang din sa internet, hindi po ako expert pagdating dito. Every time na magsa-search ako sa internet, medyo marami-rami din ang lumalabas. Pero pumili lang po ako ng 8 na siya kong isi-share ngayong araw na ito. At ito guys, ang dalawang reason kung bakit ko napili itong mga halaman na sinasabing maswerte ngayong darating na 2022. Number 1, dahil sa napakaganda at madali din lang makita itong mga halaman na ito. Number 2 na reason, according to NASA, itong mga halaman na ito ay halos magandang air purifier at nagpapababa din ng toxicity level ng hangin. Paalala lang guys, itong mga babanggitin kong mga halaman ay mga pampaswerte lamang. Hindi mo kailangan dito iasa ang iyong kapalaran. Kailangan mo pa rin siyang samahan ng sipag at tiyaga. And nga pala guys, hindi kinakailangan na kung anong ipakita ko sa inyo ay yun din ang inyong bibilhin or ilalagay sa inyong mga bahay. Hindi din importante guys na ang inyong mga halamang bibilhin ay mga mamahalin or yung tinatawag na mga rare, kahit yan ay common lang ay pwede. Pero kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo kakalimutang mag-subscribe, pakihit na din ng bell para lagi kang manonotify every time na mag-a-upload ako ng bagong video. This channel is about my plant journey na isi-share ko sa inyo upang makakuha kayo ng mga care tips, potting mix, tamang fertilizer, at mga garden ideas, pati na rin ang mga DIY para magamit nyo sa inyong mga halaman. Unahin na natin guys dito sa halaman na nasa gilid ko. Ito ang Sansevieria or ang snake plant. Ang dahon na parang sword or espada, kaya ito sinasabing nagdadala ng protection sa ating bahay, maging sa opisina at mga negosyo. Napakadali lang hanapin. May mabibili kayo sa halagang 35 to 100 pesos. Or kung sinuswerte kayo, pwede din nyo lang siyang mahingi. Ang second naman sa ating listahan ay ang mga philodendron. Ang mga philodendron guys ay sinasabing nagbibigay ng positibong energy at emotion sa ating kapaligiran. Meron ako ditong sample ng philodendron. Ito guys ang Prince of Orange, mabibili nyo lang sa halagang 500 to 650 pesos. Pero meron naman guys na mura lang na mabibili nyo sa halagang 200 to 300 kagaya ng Orlando na Philodendron. Ang patatlo naman guys sa ating listahan ay ang mga money tree. Ang mga money tree daw ay sinasabing nagdadala ng good fortune or magandang kapalaran. Meron ako ditong sample ng money tree. Ito ay ang golden money tree. Meron nito na variegated na money tree at meron din na plain na green lang na money tree. Sa ngayon guys, itong mga money tree, itong ganitong golden money tree ay mabibili nyo na lang siya worth 500 to 1,000 pesos. At yun namang mga puro lang na berde ay may mabibili na rin kayo hanggang 100 pesos. Ang pinakamahal na uri ng money tree ay yung variegated. Ang variegated guys ay nagre-range pa rin siya ng 1,000 hanggang 2,500. Paapat guys sa ating listahan ay ang mga pothos. Dahil sa hugis nito na bilog at ang mga gold na kulay sa dahon nito, ito ay sinasabing nagdadala ng kasaganaan. Ang sample ko dito ng pothos ay itong aking Manjula pothos. May mabibili na kayo na nagre-range lang ng 200 to 250 pesos. Pero meron namang mga golden pothos na napakamura na ngayon guys at napakaganda din naman ng kanilang mga dahon. Ito ay nagkakahalaga lang ng 35 to 100 pesos. At ang palima naman sa ating listahan ay ang mga spider plant. Kagaya nitong aking spider plant na ito, sinasabing nagdadala sa atin ng magandang kalusugan. Ito guys ay ang spider plant na variegated. Itong ganitong klase or itsura ay nagre-range siya ng 100 to 150 pesos. Pero meron kayo guys na mga spider plant na pwedeng pagpilian at mas mura kaysa sa dito. Ang paanim naman sa ating listahan ay ang mga aglonema or yung mga Chinese evergreen. Ang mga Chinese evergreen ay kilala sa napakaganda at napakakulay na pattern ng kanilang mga dahon. And ang sample na ipakikita ko sa inyo ay itong mutated boxer. Itong magaganda at napakakulay na pattern ng kanilang mga dahon ay sumisimbolo daw ng abundance and prosperity. Itong mga ganitong klase ng aglonema, may mabibili na kayo sa halagang 300 to 350 pesos. Ang papito naman guys sa ating listahan ay ang mga calathea or prayer plant. Ang calathea ay may karakteristik na pagdating ng hapon, ito ay tumitiklop na para bang nananalangin. Kaya ito ay sinasabi na sumisimbolo ng humility or gratitude. At ang sampol ng calathea na ipapakita ko sa inyo ngayon ay ang ating Calathea Rabbit's Foot.
Ito guys ang itsura ng Calathea Rabbit's Foot. Dahil sa pattern ng kanyang mga dahon na parang mark ng paa ng mga rabbit. Ang mga Calathea guys ay mura na din lang ngayon. Meron na kayong mga Calathea na mabibili ng 100 to 500 pesos. At ang pangwalo at huli sa ating listahan ay ang mga rubber tree. Ang mga rubber tree guys ay may mga dahon na bilog na sumisimbolo daw ng abundance at prosperity. Ang sample ko dito guys ng rubber tree ay itong aking Black Prince na rubber tree. Ganyan guys ang itsura ng Black Prince na rubber tree. Ang Black Prince na rubber tree ay nagkakahalaga na lang ngayon ng 300 to 350 pesos. Guys, yung mga ibinigay ko sa inyo na walong klase ng halaman ay sinasabing napakagandang ilagay sa may main door or malapit sa main door o di kaya ay sa loob ng ating tahanan. Pwede din ito sa mga opisina or di kaya ay sa inyong mga negosyo.
Dito ko na guys i-end ang aking video. Sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Pakihit na din ang notification bell para lagi kayong updated every time na mag-upload ako ng bagong video. Bye!